May tira-tira ba kayong lechon? Tara, ipaksiw natin! Para po sa paksiw na lechon, narito ang mga sangkap na kailangan nating ihanda. Ang leftover lechon, sarsa, suka, toyo, asukal na pula, dahon ng laurel, bawang, sibuyas, paminta, asin at tubig. Una, iprito ang lechon sa sarili niyang mantika. Hindi na po kailangan gumamit ng mantika para iprito ang lechon. Matapos po magmantika, itabi sila at magisa ng bawang sa gitna ng mga lechon. Isunod ang mga sibuyas. Kapag malambot na ang sibuyas, ihalo na ang lechon. Igisa sila ng magkakasabay, magkakasama ang lechon, bawang at sibuyas. Lagyan ng toyo at paminta. Isunod ang dahon ng laurel. Haluing mabuti. Pagkatapos ay lagyan ng tubig. Takpan at pakuluan. Matapos kumulo, lagyan ng suka. Huwag hahaluin. Ngayon maaari nang ilagay ang sarsa ng lechon. Pagkatapos ay ang inyong asukal na pula o brown sugar. Maaari nyo na pong haluin ng dahan-dahan, dahan-dahan lang po upang hindi madurog ang inyong lechon. Hayaang kumulo, pagkatapos ay tikman. Kung matabang, maaari nyo pong dagdagan ulit ng asin at kung medyo malabnaw, para lumapot, dagdagan nyo pa po ng sarsa ng lechon. Okay, maaari nyo na po siyang hanguin at isalin sa inyong lalagyan upang ihain.
Ay, may extra.
Okay, ganyan po yung version ko nung mas malabnaw. Ngayon, ito naman po yung iniluto ko na mas maraming sarsa at konti ang toyo. So, ang lechon paksiw po ay depende sa gusto ninyong timpla. Ngunit ang pamamaraan ng pagluto ay parehas lamang po. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at i-click ninyo ang like. At kung di pa kayo nag-subscribe, subscribe na po kayo at i-click ang notification bell.